Kumpiyansa ang mga mambabatas na maganda ang ibubunga ng mga patakarang itinakda ng gobyerno para sa Maharlika Investment Fund. Sa pagdalo naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa APEC Summit sa Amerika, naniniwala rin ang mga kongresista na makahihikayat siya roon ng mga mamumuhunan para sa MIF. May ulat si Mela Lesmoras.
Pinuri ni House Speaker Martin Romualdez ang pinal na bersyon ng Implementing Rules and Regulations ng Maharlika Investment Fund Act. Sa ilalim nito, mas malaya nang makapagpapasya ang Board of Directors ng Maharlika Investment Corporation at binigyan ng kalayaan ng Pangulo na pumili ng mga opisyal ng board bilang bahagi ng kanyang responsibilidad.
I think it's already done. The IRR is already done. So I think they're right now organizing the board. So I think that's a very, very great step forward.
Para kay House Committee on Banks and Financial Intermediaries Chair Irwin Cheng, malaking tulong sa integridad at epektibong pagpapasya ng MIC Board ang bagong patakaran sa IRR. Habang para naman kay House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, sa kabuuan dahil aprobado na ng Pangulo ang IRR ng MIF, kumpiyansa siyang maganda ang ibubunga nito. Si House Ways and Means Committee Chair Joey Salceda naman, pinuri ang pagkakatalaga kay Rafael Consing Jr. bilang presidente at Chief Executive Officer ng MIC.
I'm sure na siya po may sapat na experience at kilala sa buong mundo. 32 countries po ang ICTSI, siya po ang CFO. Ang dami niya pong award sa pagiging Chief Financial Officer.
Ngayong biyaheng Amerika rin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit, malaking tulong anya na kasado na ngayon ang IRR ng MIF dahil tiyak na makakaengganyo ito ng mga mamumuhunan mula sa iba't ibang bansa.
Siyempre, kailangan may ibenta ka eh. So, ang APEC ay napakalaki, pinakamalaking bloke po ng ekonomiya sa buong mundo. At both sides of the Pacific, nandun po lahat ang mga trading partners natin.
Samantala, tuloy-tuloy naman ang mga pagdinig sa Kamara, gayon din ang pagtalakay sa iba't ibang panukala sa plenaryo. Bago matapos ang taon, kumpiyansa ang liderato ng Kamara na nasa anim na mahalagang panukala pa ang maipapasa nila sa ikatlo at huling pagbasa. Mela Lesmoras para sa Bayan.